Alam niyo, tulad ng fan din ako. May mga hinahagahan ako Pero di tulad niyo, na ako na sa si Starstruck. Hindi ko kayang lumapit para humingi ng picture. Kunwari nung na-Starstruck ako kay Lebron James, hinayahan ko lang siyang dumaan. Nung na-Starstruck ako kay Brad Pitt, nakakita ko sa airport, hinayahan ko lang dumaan. Nakakanya lang, nakita ko si LL Cool J, ha, ganun lang ako. Na-perform si Eminem, nanood ako ng concert niya, ha, ganun lang ako. Ayun uh, lang, happy na ako na nakita like, ko yung idol ko, ganun. Tapos may mga nakamayan ako. Like, na ko dati si Johnny Depp nung kabataan ko. Nung no, no tour kami sa LA. Sa, sa kanyang Viper Room na no bar. Kinamayan ko. Ganun lang. Wala ng picture. di ko nakilala. Ito pala eh. Kaya bilib ako sa mga tao. Or misang kataka ko, fan ba talaga yan? Eh? O gusto lang magpasikat. Tapos sa good story lang. sorry lang pala. So hindi ka pala fan. Kasi kung fan ka, sa mismong page mo ilalagay. Anyways, tama naman kayo. Mali na si Dr. Duo. Word for you. Happy, healthy. God bless.